Panibagong araw, panibagong kalokohan. At nandun nga pala si Lola, titingnan natin kung anong kanyang kinakain. Lola, anong kinakain mo? Anong ulam?
Karne.
<laughs> Karne. Alay, susumbong ko kayo sa Jollibee. Lola. Susumbong ko kayo sa Jollibee. Kinuha niyo yung lagayan ng Jollibee, oh. Kailan pa ito? <laughs> Lagot ka sa Jollibee. <laughs> Jollibee, oh. Kinuha ni Lola. Kinuha mo kayo, Lola, Jollibee? Sino nagbigay niyan?
Ganay kasi naman, nagamit na.
<laughs> Hindi iyo pala yan. <laughs> Ala, oh. Karne daw ang ulam niya, fishball pala. Fishball? Fishball daw ang ulam niya, Lola. Ah, bakit? May buto yung fishball? <laughs> Ah, may chicken kanina. Akala ko eh, nagkaroon ng buto yung fishball eh. Kaya pala sabi karne, eh, fishball naman ang nakikita ko dito. Oh. Ba't ayaw niyo ng gulay? Lola, ayaw niyo ng gulay? Ha?
Gusto.
Naligo na kayo, hindi pa? Lola? Kahapon? Naligo na kayo kahapon? Lola?
Hindi pa. Ay, o kahapon lang.
Kahapon pa kayo naligo? Umaga? Busy-busy. Eh, masarap ba ang ulam niyo? Chicken? Walang karneng baka? Wala pa tayong pambili ng karneng baka. Pag dumating si, ano, Auntie Perla. Si Auntie Perla, pag dumating, ano? Ano sasabihin niyo dito sa taga Maynila? Oh, tingin kayo dito sa camera, Ala. Ano sasabihin niyo sa taga Maynila? Ano sasabihin natin? Nya ti dawaten yo? Na.
Sabihin mo, pumarito sila magdala ng ulam.
Anong ulam? Anong ulam dadalhin nila, Lola?
Karne.
Karne? Bawal ang karneng baboy pasok dito. Pag galing sa Batangas. Dito na bibili, ah, ngarod. Pag karneng baboy niya. Karneng baboy, karneng manok. Kaya tiyo. Yan, bigay ni Auntie, oh, karneng manok. Baka akala nila fishball ang ulam nyo. Fried chicken pala. Fried chicken. Sarap ng ulam ni Lola, fried chicken. Lola, mag-iilang taon na kayo? Sa September. Lola.
Hindi ko alam.
Nakalimutan nyo na? <laughs> Mag-aano na kayo? Mag-i-18. <laughs> Lola, magdidibo na kayo. 18. 18, kaya 18? Ha?
18.
18. 18.
Nya, dyan, balasang? Ano yun? Dalaga, ano, Lola? 18? Magna 90 na kayo. Lola, magna 90 ka na. Papuntahin mo na dito yung mga taga Maynila. Ano sasabihin natin sa mga taga Maynila? Binibigyan kayo ng ano, pambili ng ulam. Lola, ng mga taga Maynila. Lola.
Wala pa naman.
Wala pa nadating? Ala, ante, wala pa daw nadating dito sa Mindoro pambili ulam. <laughs> Wala daw ulam si Lola. Naibus ka no, kahit na kay karne, inihaw. Karneng inihaw ang gusto niyo. Handa niyo sa birthday niyo. Yung. Yan, isang buong baboy.
Meron yan.
Ah?
Meron niyang padala. Manok na ulam namin kanina.
Ah, nagpadala. Ang ihanda natin isang buong baboy.